Paano makabenta ng daang-daang libo kada buwan? Tapusin mo ang buong bidyong to. Kasi ituturo ko sa'yo kung paano dumami ang benta, paano maabot kada buwan ang daang-daang libong sales every month. Yan ang ituturo ko sa'yo. Kaya mahalagang tapusin mo ang buong bidyong to. So by the way, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles. Isa po akong negosyante na may limang taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Paano magkabenta every month ng daang-daang libo? May kwento muna ako sa'yo. Let me tell you a story. Alam mo ba dati, nung pinakaunang beses ako nagnegosyo, nung ako'y baguhan pa sa mundo ng pagnenegosyo. Sa negosyo kong yan, tumagal ako ng taon dyan. Yang Nutella business kong yan. Milk tea. Sa unang tatlong buwan yan, ang lakas ng benta. Talagang pumapaldo. Pero nung kalagitnaan na ng taon, hanggang sa nalugi ang negosyong yan, di ko talaga mapata- mapataas ang benta. Nung baguhan pa ako nun, iniisip ko, bakit ganun? Dasal ako lagi ng dasal. Nabigyan ako lagi ng bentang marami. Pero hindi ganun pala ang Diyos. Kailangan mo munang maging ready. Kaya kahit anong dasal ko nun, sobrang tumal ng aking paninda. Iniisip ko nun na masipag naman ako. Ako ang tumatrabaho ng lahat. Ako ang nagde-deliver ng produkto. Ako ang gumagawa ng produkto. Ako pa nakikipag-usap sa mga customer. Ako pa nagmamarket. Naisip ko bakit, bakit ganun lang ang benta ko lagi? Naging steady. At minsan talagang matumal. Bumababa ang benta ng sobra-sobra. So napapaisip ako na kapag nagdadasal ako, sinasabi ko sa dasal ko, deserve ko. Deserve kong bigyan ng malaking benta kasi masipag ako eh. Pero hindi. Kasi hindi pa ako ready noong mga panahon na yan. May kailangan pa akong matutunan sa mundo ng pagnenegosyo. Kaya nung nalugi ang negosyo kong yan, sobra ako nalungkot. Biruin mo, negosyo mo yan, tapos nalugi lang. Gaano kasakit yun? Ganong kasaklap ang nangyari sa buhay ko. Sa buhay pagnenegosyo ko. Kaya yung mga sumunod kong negosyo, pinag-aralan ko yung mga matatagumpay na negosyante. Pinag-aralan ko talaga sila. Bakit ganun? Bakit ganun mga kumpanya nila? Na kahit bumabagyo, kahit malakas ang ulan, nakukuha nila yung sales. Nakukuha nila yung benta. Paano nila nagagawa yun? Yung magkabenta ng milyon-milyon kada buwan. Sila ang pinag-aralan ko. At nakuha ko ang sagot. At nung mga sumunod kong negosyo, ginagamit ko siya. At sobrang laki ng epekto. Ganun lang pala. Sobrang dali. Binabaliwala ng mga tao yung kaalaman na yun, kung paano makukuha yung daan-daan libong benta kada buwan. Yun ang natuklasan ko. Yun ang ginagamit ko sa mga negosyo ko ngayon. Kaya yan ang malaking pinagbago sa buhay ko. Kaya ngayon, tignan mo ngayon, kaya ko magparami ng negosyo. Kasi alam ko na eh.
Alam ko na kung paano papalakihin ang benta. Tinatrabaho yan para makuha ang kota ng negosyo mo na benta kada buwan. Kaya ngayon gusto kong ituro sa'yo ang tanging paraan para maabot ang daang-daang libong benta kada buwan. Ito lang ang paraan, makinig kang mabuti. Ang pinakauna natin, kailangan mong galingan sa marketing. Bakit marketing? Kasi ang marketing ang mag-a-aware sa mga tao na may negosyo kang ganyan, na may binebenta kang ganyan. Marketing ang pupunteriya doon. Ang dapat ang marketing mo, isang trabaho ka lang sa isang araw. Isang beses ka lang mag-marketing. Pero yung marketing mong yun pasabog. Libo-libong tao makakita ng produkto mo. Yun ang marketing. Paano mo gagawin yung marketing na yan? Sa panahon ngayon, walang iba kundi mag-vlog ka. I-vlog mo ang negosyo mo. Mapapansin mo ngayon, maraming negosyante nagba-vlog. Binablog ang mga produkto nila, yung mga negosyo nila. Ito mo, ang dami lagi nilang benta. Marketing pa lang yan eh. Gigisingin mo pa lang ang tao na may negosyo kang ganyan, na may binebenta kang ganyan. Kapag nagawa mo yung pagbablog, okay na ang marketing mo. Tatrabahuhin na natin yung paano magkabenta ng daan-daan libo kada buwan. Ito lang ang gagawin mo. Sa bawat marketing, sa bawat vlog na gagawin mo, i-invite mo ang mga tao na mag-message sa messenger ng negosyo mo. At kapag ang tao nag-message na sa'yo, yung pangalan ng nag-message na yun, ilista mo yun sa notebook. For example natin, Ramon. Lista mo. Pati apelyido. Nag-message yan eh. Sa negosyo mo eh. Ilista mo yung pangalan niya. Then, pag nalista mo yung pangalan niya, ito na ang trabaho mo. Bentahan mo na siya. Gawin mo lahat ng paraan para sa loob ng twenty-four hours mo sa isang araw, bumili ang taong yan si Ramon. Kailangan mapapabili mo siya. Kasi maraming tao na kapag nag-inquire sa'yo, nag-message sa'yo, nireplyan mo, isisin ka na lang yan. Di na yan magre-reply muli. Pwes trabahuhin mo. I-follow up mo yung mga taong ganun. Yung mga mag-i-inquire sa'yo, magkano po ang inyong produktong yan? Pag nagtanong na ganun, nireplyan mo, hindi na uli sumagot. Huwag mong pababayaan yun. Follow up mo yun. Message mo uli. Gawin mo lahat. Kapalan mo mukha mo, i-message mo ng i-message hanggang sa bumili. Nahuli mo ba? Magma-marketing ka. Magbablog ka ng produkto ng negosyo mo. Isang libo ang nakapanood ng vlog mong yun. Lahat yun nag-inquire. Pwes bentahan mo lahat yun, yung isang libong nag-inquire na yun. Sa isang araw, isang daan dyan bibili. Tapos ang produkto mo malaki ang tubo, isang daan din. Bawat isang benta mo, sampun libo ka na agad isang araw nun. Kita pa lang yun, hindi pa yun yung benta. Nahuhuli mo ba yung kapangyarihan yan? Yung tinuro ko sa'yo yan? Walang ibang negosyante magtuturo sa'yo niyan. Kasi sikreto nila yan. Tanging ako lang ang kaya magbigay sa'yo ng ganyan. Tunay akong tumutulong sa mga tao sa pamamagitan ng pagbibigay ng ganito, ng mga kaalaman sa negosyo. Kaya ako to ginagawa kasi para sa akin naniniwala ako. Napapako, napapako ang maraming negosyante Sa maliit na negosyo. Yan ang pinaniniwalaan ko. Kasi ang mahirap nating kalaban dito, yung inaako mo lahat, lahat ng trabaho, yung pagmamarketing, pagkakausap sa mga mag-i-inquire, inaako mo lahat. Iniisip mo kaya mo yan, mag-isa ka lang, kaya mo. Hindi, mahirap yan. Magmamarketing ka, isang libo ang makakita sa vlog mo, sa marketing mo. Yung isang libong yun, kaya mo kausapin sa isang araw yun? Mano-mano? Type? Messenger? Isipin mo isang libo syota mo. Kausapin mo isa-isa yon. Di ba nakakalito? Kaya kailangan natin ng tao. Ang trabaho lang nun, sales. Tagasagot. Yun lang ang trabaho nun. Bigay mo na sa iba. Yung trabaho na yan, hindi mo yan kaya mag-isa. Pag kinaya mo yan mag-isa, tinipid mo ang pasahod sa tao. Hindi ka kumuha ng tao. Maiista ka dyan sa marketing at sales department ng negosyo. Papauli-uli ka dyan. Tatanda ka na dyan. Hindi mo maaabot yung full potential mo. Ang sarap kaya sa feeling nun na may tao ka, tapos yung isang libong taong dahil sa marketing na nakakita, mabentahan mo yung isang libong yun. Isang daan ang tubo mo sa produkto mo kada isa. one thousand times one hundred. Sandaan libo agad yun. Kikita mo na agad yun sa isang araw. Iyan ang matindi nating kalaban. Yung aakuin mo lahat. Magmamayabang ka na kaya mo lahat, na magaling ka. Babaliw ka dyan. Matrabaho yung dalawang yan, marketing at sales. Inaanyayahan kita. Kumuha ka ng tauhan. Kahit mga kamag-anak mo muna. Huwag mo muna i-fix. On call muna. Extra extra muna. Bombahan mo ng bombahan sa marketing. At ang trabaho lang ng kamag-anak mong yon na kinuha mo, sagutin ang inquiry. Mabilisan. Sa pamamagitan niyan, mas makakapag-isip ka ng ayos sa marketing na to. Kasi ang marketing, idea yan. Idea generation. Creative. Kailangan malikot ang isip mo dyan. Kung ano yung mga bagong pakulo mo, yung mga discount-discount mo. Kailangan ikaw na may-ari ang humawak sa marketing. At may tagasagot ka na mga magtatanong, mag-i-inquire sa produkto ng negosyo mo. At inaanyayahan din kita, subscribe mo na ako para lagi tayo makapag-usap tungkol sa pagnenegosyo. Kakampi mo ko, kasama mo ko, samahan mo ko. Subscribe ka na. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Subscribe ka na. Mga kanegosyo ko, ang daan papunta sa daan-daan libong benta kada buwan ay hindi para sa pinakamagaling. Hindi para sa mga pinakamatalino. Ang daan papunta sa daang-daang libong benta kada buwan ay para sa mga taong ayaw nang bumalik sa dati. Para sa mga taong pagod na sa kahirapan. Para sa taong ayaw nang abutan ng takot. Sa mga bayarin. Kung pagod ka na, gamitin mo yan. Gawin mong gasolina yan. Kapag ginamit mo yan, hindi na tanong kung paano. Ang tanong na ngayon, kung kailan. Kailan. Panahon na lang aantayin mo. Alam mo na kung paano padamihin ang benta. Gamitin mo palagi yan. Palagi ka lang magnegosyo. At palagi ako nandito. Kasama mo ko. Palagi tayo mag-usap. Subscribe mo na ako. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Para lagi tayo makapag-usap. Kakampi mo ko. Kasama mo ko. Subscribe mo na ako. Pindutin mo yan, subscribe na yan. At nga pala, gusto po kitang turuan sa mundo ng marketing. Isang buwan po kitang tuturuan paano mag-vlog. Isang buwan lang po yan. Comment mo lang po kung magpapaturo ka. Comment lang po kung interesado ka po.
At re-replyan po kita. At yun lang po muna. Maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!